Bukod sa mga paputok, mabenta na rin ang mga pagkaing may hatid daw na swerte sa bagong taon tulad ng mga malagkit. Live mula sa Binondo, Maynila. Saksi si Dano Tingcungco. Dano.
Emil, kahit saan mo ibaling ang iyong tingin sa mga kalsada dito sa Binondo, ay samot-sari mga pampaswerte ang makikita. Kabilang na yung nabanggit mong mga malalagkit na pagkain. Kung swerte para sa buong pamilya ang hanap, tikoy lang daw ang katapat niyan ayon sa paniwala ng mga Filipino-Chinese.
Malagkit, harmony ng pamilya, saka good luck.
Good luck.
Good luck, bilog.
Anong klaseng swerte yung binibigay nito?
Money, dating. Money.
Kasi, kasi ba, bakit pera?
Bilog. Bilog.
Pero maging ibang tradisyonal na kakanin, pasok dahil malagkit din tulad na lang ng biko at buchi.
O healthy, saka yung sweet palati, pagsasama yung pamilya namin.
Eh, gusto ko tikoy para sa lamesa namin kasi para yung pagsasama namin mag-asawa, ano, yung madikit, hindi siya mahiwalay.
Ayon sa isang feng shui expert, pamana ng mga Chino ang paniniwalang paghain ng mga malagkit na pagkain tuwing bagong taon.
Kung tutusin, bago yung sticky food, nag-start muna siya sa sweets. Mm. Oo, anything to do with sweets. Kasi kapag matatamis daw, mas masarap ang samahan. Mm. Yun talaga dun una talaga nag-form yan. Then syempre, uh, mostly, di ba, kapag ang mga sugar niluluto natin, it becomes more sticky. So makikita mo, di ba, even sa facial expression, pag kumain ka ng matamis, ang magiging impression ng mukha mo is smiling. Mm. <laughs> Like that. Di ba?
Bukod dyan, marami pa raw pagkain na sumisimbolo sa swerte.
Tulad ng mga fish, fish is a symbol of abundance. So any kind of luto ng fish is called abundance.
Ang ilang bilog na prutas na pinaniniwalaan ding swerte kung labindalawa ang maihain, dumoble o halos doble na ang presyo sa Divisoria. Dagdag swerte ang hanap ng mga namili ng damit na may polka dot sa Divisoria. Pero bukod dyan, ayon sa feng shui expert, maganda rin daw ang pasok ng taon kung magsusuot ng bagong damit na kulay pula at dilaw. May pampaswerte man o wala, isa ang tiyak sa ngayon. Maraming Pilipino ang sasalubong sa twenty fourteen ng may pag-asa. Mahigit siyam daw sila sa bawat sampung Pilipino ayon sa huling survey ng Social Weather Stations. At Emil, sa mga oras na ito, no, yung mga establishmento na nagbebenta ng mga Lucky Charms, mga malalagkit na pagkain at iba pang mga pampaswerte, eh, sarado na. Pero nananatiling bukas naman yung mga ambulant vendor sa kalsada na nagbebenta rin nitong mga pampaswerte. Bukas naman, bisperas ng bagong taon, sabi sa atin ng ilang mga may-ari ng mga establishmento, eh maaga raw sila magbubukas para doon sa mga maghahabol na makumpleto ang kanilang mga pampaswerte sa bisperas ng bagong taon. At yan, at live pa rin mula rito sa Maynila, ako si Dano Tingcungco, ang inyong saksi.